Sarap yung pagkaluto niya, oh.
Oo, kasi ulam namin mamaya. Ay, ni ma'am pala.
Gulay.
Ah, gulay.
Paa ng manok, si ano masarap.
Sige mga ka-idol, i-update natin yung mga presyuhan doon
Ate.
Papaluto ako sa kanya muna.
sa Beef Home Paranaque.
Yung, kasi hindi siya makakain eh.
Sino?
Let's go na. Bili kami ng marang. Yan.
one fifty lang ang kilo.
Ito, marang. Ano to? Ay, sarap, bango.
Puti na. Ha?
Ano? Magkano kilo marang?
one fifty.
Oh, one fifty daw, ma'am.
Ito hinog na itong dalawa na ito. Gulong mo.
Ito yata, oh, malambot oh. Oh, yun, oh, malambot.
Mm. Ay, ito.
Ito.
Mas maganda to. Malaki mata.
Ah, ito gusto ko.
Mas malaman.
Hindi,
Asan?
Na mas malaman.
maliit. Ito, oh.
Ganun ba yun? Oh, pag malaki yung mata.
Ganon yun.
<laughs> Sophia!
Malaki.
Malaman malaman.
Magkano dito, te?
one hundred. Ano yan? Bangkok no?
one hundred ang kilo.
Ah.
Mahal, mahal pero ito.
Meron malaki mata eh.
Bangkok.
Plastic pala ito. Lakas ng tama.
Meron kami dyan, ma'am.
Asan?
Plastic.
Kasi ito lang yung display para alam na mayroon kami tinda na.
Ah, pala display, design. Oo, design.
Kasi pag yan ang ilabas namin, ma maano, masira na.
<laughs> Malanta.
Sana.
Isa lang.
Ayan, oh. Isang piraso, ma'am?
Ay, gusto ko pa pinya. Matamis ba to?
Yan.
Ayan, pinya.
Opo, matamis po yan. Ayun o yung hawak ni Kuya.
Ano, ma'am?
Ayan, ito, oh.
Yung hawak niya, yun o.
Mm.
Sarap yan.
Wala.
Hmm.
Agay. Dalawa.
Dalawa.
Kasi inaano ko pang patunaw eh. Sa pagkain.
Dalawang pinya.
Kontrang ka na lang. O kaya ito ang matamis kong bulinggit.
Meron pa sa, meron pa sa bahay. Pa sa...
Kano dyan, te?
one hundred, kuya.
Ayan, one hundred ang kilo.
Yung pareho.
one hundred ang isa?
Yes.
Kilo.
Isa. Isa.
Oh.
Ginoo ko, iniwan ko pera ko
Hindi
<laughs>
pala.
naman sa... Ay, kain din siya, oh.
Jumala, one hundred ang isa.
Tapang yung baby, ah.
Yun lang kama mo, yun oh.
May, may pera ka ba dyan?
Oh.
Wala.
Yan pala eh.
Naipit kong pera ko dun. Hindi ko nalagay sa wallet ko. Nipit ko gabi.
Layo na nun, balikan.
two hundred po.
Yan, daming go, mga ano dito, prutas mga kaidol, oh. Ito yung labas ng ano, beef market. Mga prutas naman dito nagtitinda. Yan. Lalaki, oh.
Kaya, vlogger.
Bayabas.
Ayan, guava. O, ito, oh, kuya.
Guwaba. Ayun.
May melon to. Ito, masarap.
So, sarap ng
Ito.
Sige, ate, ate, ano mo?
melon daw ni ate.
Ito, durian.
Hi, kate, hi.
Ah, sarap ng mel melon ni ate, oh.
Isang libo daw, isang salo.
Anong melon ba tong?
Uy, balikan natin yung pera ko.
Aming melon yan, ya.
Honey?
Ami.
Wala dito yung A T M ko eh.
Ano, itlog. Mamantika yan.
Aday, wala ko nga lahat. Para akong baliw.
Yan, oh. Ano to?
Magkano yan? two hundred?
two hundred.
Ah, ano to, durian?
Huwag mo na ilagay.
Durian.
Uy!
Hilaw pa, no?
Kuya po yan.
Hilaw pa.
Kuya.
Balikan na.
Kuya. Balikan na lang namin.
Balikan mo na lang.
Pwede naman.
Iwan ko. Doon inipit ko. Bibili kami ulam. Dali na.
Diyan mo na yan, te.
De, balikan lang namin.
Oh, sige. Basta dito lang yan.
Balikan ko. Kay isang marang ha.
Ah, sige.
Wait lang ha.
Ah, ito na lang yun sa'yo. Maganda yan.
Ah,
Ayan.
reserve mo to, oh.
Ah, ay,
Guys.
Ito, ito, ito.
kanila yan. Basta pinagpili.
Yan, sarap.
Ayan, bibili na naman kami ngayon ni ate dito sa uh, Beef Public Market. Ayan. Ayan na si ate. Good morning, te. Ayan.
Ah, na.
Bili kami.
Kasama mo ba to?
Ah.
Nay, doon nakatingin si nanay eh. Saan na?
Lah, ano yun? Isang kilo. Ay, dalawa. Magkano dito, te?
one eighty lang to.
Ano, ano yung bon, boneless na siya, no? Ayun, boneless na.
Dalawa. Ah, dalawa lang.
Hindi, mamaya. Yung ganyan. Yan. Magkano?
two twenty.
two hundred twenty? Ah. Pag binoneless, pag, pag, pag binoneless, one, ano, one eighty ang kilo.
Ha? Ayusin yan, basura dyan. one eighty lang to.
Inano ko lang yun kasi may nagtatanong kasi minsan sa presyo dito. Mga kano natin mga followers ba? Ayun, dito kami sa Vergel Fish, Fresh Fish. Kano?
Narinig mo, three ninety yun, ha?
Lala, laglaga na. Yan.
Hindi, patay. Tumalon ko nga eh.
Buhay yan, buhay.
Oo. Isang hiwa lang, ha?
Saan si ate? Ha? Ayun.
Hindi, may sukli kang wala pa pala kasi three hundred.
Papano, kano dito papano?
four fifty po.
Yun, four fifty ang kilo sa papano. Ito.
one hundred po.
two hundred? two hundred four? Ah, four hundred. <laughs> Ano yung tilapia, o yan. Itong galunggong.
two eighty.
two hundred eighty, yun. Yan ang mga presyo dito, mga ka-idol, oh. Ito, laki. Yun, oh. Magkano dyan, kuya? two fifty? Ano yun yung ano ba yan? Espada, oh. Espada, yan. Yun, laki. Itlog. Ano to, tuna? Tuna belly, no? Sarap ng tuna belly, oh. Yan. Magkano sa tuna?
Ito na daily. Yung tuna na laman, kanya six hundred yung
Eh, salmon naman yun, no?
salmon.
Yan. Ay, yung ano, ay, yung laman. Ay, yung laman na tuna, no? six hundred. Yan, sarap, oh. Sarap to sinigang, yan, oh. Yan, yung presyuhan nila dito sa Beef Market. Laki, oh.
Saan si ate?
Andun, naghatid sa tricycle ng ano.
Hmm.
Hindi, babalik na yun. Naghatid lang yun, baka naghahantay ng ano.
Yan, dami dito nagtitinda oh, sa umaga oh. Ayan. Bumili kami dalawang kilo ni ate. Gagawin ano yan, te? Paksiw, gagawin paksiw daw. Ang dami, may ano oh. Halaan yan. Ni ate ah. Mga ano, seafoods, yun oh. Bangus Dagupan, two thirty. Bangus Dagupan, isang two hundred. Depende pala sa laki yan, no? Vlog to vlog. Yan, oh. Bili kami. It's okay, it's okay. Yan si ate, oh. Sa followers natin, oh. Bili na kami. Bili naman kami ngayon ng panang manok. Ayan. Ayan, dami, oh. Busy sila, busy. Ate, panang manok bili namin. Yan, hanap kami panang manok. Panang manok, wala. Di, paa. Yan, dito sa kabila. Yan, mga baboy, baka, oh. <laughs> Kuya. Yan, hanap kami. Wala kang ano, paa ng manok ya? Ayun pala, oh. Magkano kilo dyan?
one fifty.
four fifty? Sige, hana, ano ka? Isang kilo lang. Ah, tinatanggalan pala ng buto.
Camera, kain tayo.
You know. Boneless. <laughs> Wala nang buto, tinanggalan. Yung sarap ang sabaw, no? Mm.
Dito ka pala nagbabago.
Diyan mo sa plastic, yung plastic, oh.
Saan ba?
Magkadong plastic.
Teka.
Sige, pili lang, pili. Ah, ayun, daming tinda dun, no? Plastic. Sa atin ang namimili ng paa ng manok. <laughs> Natin dyan, adobo, no? Eh baka bigyan din yung mga nagtatrabaho doon, baka yan ibigay, no? Paa, ha?
Talapia nga. Mga talapia.
Tilapia? Yung pag napaksiw na?
Ah, hindi, sila na magluto.
Hindi, sino ba magluluto? <laughs> Ikaw pa rin magluluto nun sa kanila.
Ano?
Siyempre, eh, wala mang ano yun, nagluluto, tatrabaho yun eh.
Tatrabaho pa tong paa.
Ito. Longganisa. Yan, longganisa.
one eighty.
Lang.
Ah, kaya.
Thank you.
Wala kayong tubig.
Yan, bili tayong gulay. Gulay. Ano bang bilhin? Kuya. <laughs> Shout out kay Kuya. Oh. <laughs> Yun, nakabili na rin kami. Pauwi na kami. Hello, te. Gandang umaga. Yun, daming tinda, oh. Ah. Yan, lalaki. Yan, nakabili na kami ni ate dito sa public market. Ay, ito nga, pauwi na kami mga ka-idol. Bye-bye.